Wala walang ginagawa, ah, hindi effective. Ah, kai- kailangan niyang, ah, umalis sa pedestal at, ah, 'wag na masyado mag-social media at magtrabaho. Ah, nakita ko puro ano, eh, puro posting ng mga
Hmm.
Mm.
kung meeting-meeting, ang laki ng problema. Ah, hindi naman sa pag-aano 'no, kaibigan din natin, pero tigilan na siguro niya yung mga parang political style of leadership.
Mm. Mm.
Ah, 'yan ang una.
Mm.
Pangalawa, pinirmahan ng universal healthcare, ah, five years ago hanggang balahibo nito hindi ko makita kung nasaan. Pangatlo, kailangan tumapang siya kasi lahi siya ng Rizal, eh.
Mm.
Eh, ang pansin ko parang at akin lang naman yun, wala naman akong sakit ng loob sa kanya dahil, ah, magkaibigan naman kami.
Mm. Hmm. Hmm.
Kaya lang kung tunay na kaibigan ang tingin niya sa'kin, eh, dapat siguro this is the biggest crisis in history and being a Rizal, um, gene descendant ng
Hmm. Descendant. Hmm.
Hmm.
Rizal, eh, ipakita niya. Kaya
Mm.
Hmm.
lang, sorry to say, tinanong mo ako, eh, kung tayo effective, eh, bakit tayo ganito?
Hmm.
Bakit hanggang ngayon wala pa rin nangyayari sa atin sa healthcare natin?
Hmm.
Eh, ano bang oras na, eh, pangalawang pangatlong SONA na yata sa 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 July, ilang years na lang wala pa rin nangyayari.
Mm.
Ang opinyon ko, tigilan na yung original style na press conference, ganyan. Let's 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 roll up our sleeves and work and and try to be a Rizal in terms of
Pakita. Mm.
Hmm.
Mm.
leadership. Hinahanap ko yung parang Johnny Flavier, eh, type.
Mm, mm.
Mhm.
Just do it.
Hinahanap ko yun, eh.
Mm.
Oo, yung walang hindi flamboyant, walang kung ano-ano.
Hmm.
Hindi maraming salita pero walang nangyayari. Kahapon sa Senate nakakalungkot nga, umiiyak na yung mga manggagawa ng health dahil yung kanilang H A A, yung, ah, hospital, ah, emergency allowance hindi pa naibibigay.
Mm.
Eh, kailan pa ba ang pandemya? Ang pandemya, eh, tagal na.
Yan, oo. Tapos na. Hmm.
Hanggang ngayon 'di pa naaasikaso, pambihira.
Oo. Wala pa rin.
Hmm.
Eh, kasi nga biyahe ng biyahe, kung saan-saan ko nakikita sa pagpo-post, hindi iniintindi yung mga tao.
Hmm. Hmm.
Eh, pagka kasi nandun ka na sa air-conditioned room at ika'y nakakasakay ng mga malala- magagandang eroplano at nakakabiyahe ka sa sa Chile, sa abroad, sa Geneva, nag-iiba ka na, eh.
Hmm.
Kaya kaya yun ang yun ang sinasabi ko, eh.
Hindi pa 'no? Mm.
Pero after four years, tatanungin mo sarili mo, makabuluhan ba yung ginawa mo para sa iyong
Mm. Ano ipipres- ano ito bilang doktor, Doc, ano ipe-prescribe mo sa kanya?
Hmm. <chuckles>
Ay ipe-prescribe ko sa kanya, eh, tatlo, ah, competence, honesty, tsaka ethical behavior.
Mm.